Hello, hello, hello mga idol. Isang magandang gabi sa inyo lahat mga ka-idol. Isang maulan na gabi sa inyo lahat yan mga ka-idol. At tayo ay nandito sa Divisoria mga ka-idol. Ayan, bili lang tayo. Pahinga muna habang kalakasan ng ulan mga ka-idol dahil hindi tayo makapaikot niyan. Wala tayong dalang payong. Kape-kape muna tayo habang nakahinto. Ayan mga ka-idol. At mga kapwa vendor, mga nagpahinga din. Matagal-tagal din tayong hindi nakatikim ng ulan mga ka-idol. At ito nga, ngayong buwan ng Hunyo, tag-ulan na. Sana lagi kayong magdala ng panangga sa ulan mga ka-idol. Magdala ng payong, kapote para ligtas sa sakit mga ka-idol. Eh, goma? Goma?
Ay, kami lang na.
Sinarado mo dun, pinigilan mo dun eh.
Tinali niya yung alambre.
Tinali mo yung alambre.
Ayaw magbukas. Ikaw, padaan-daan ka, magulat ka. Mahanap ka mga iba dyan, ang mga mongol. Mga
Thank you for watching mga ka-idol. Hanggang dito na lang ang ating video. Sana'y nagustuhan ninyo. Maraming salamat sa inyong panonood mga ka-idol. God bless you all. Bye bye. See you next video mga ka-idol. Paki-like and share na rin ang ating video mga ka-idol.